Ay, okay yan. Hello mga kababayan. Ayun, welcome back sa ating anong ano ulit, um, ating vlog. At ngayon pag-uusapan naman na natin about dito kay, as you can see, nakita niyo naman sa title, about kay Sara Duterte. Ayun nga, kasi masyado nang, parang masyadong maaga siya nangangampanya, di ba? Wala pang, kakatapos nga lang ng election, eh, ito na naman. Parang pumuporma na, pumuporma na eh sa pagkapangulo. At sa tingin ko, tama ba? Ano masyado ng, kasi very vocal siya eh, di ba? In fact, daming, daming mga posts, ewan ko kung mga bayaran yung mga yon about dun sa presidency, sa next election, tatakbo yata. Ewan ko, mga bayaran yung mga yon. Pero para sa akin, napakaaga pa eh. Dapat trabaho muna eh, di ba? Ngayon, marami nga nagsasabi. Ako, nag-agree din ako dun eh. Pag si Sara Duterte maupo, gaya ngayon sa ginagawa niya, more on ano siya eh, hindi para sa bayan, para sa mga about sa family niya, sa mga kaalyado niya. Kayo, hindi, hindi ba napapansin, di ba? Masyadong halata eh, masyadong halata. Totoo lang. Nawawala na yung public service eh, na tinatawag eh. Dahil na dapat yun ang mandato ng isang public servant, di ba? Pero yung lumalabas parang ano eh, more on sa kaalyado niya, pag may bumanat, kahit mali, against sa sa mga D D S na kung tawagin eh, mali agad sa kanya eh, di ba? Nawawala na yung subjective eh. Saka yun nga yung public service eh, di ba? Kaya nga ano bang point, kaya nga tumakbo eh, di ba? Para, kumbaga, kung tutuusin, ano ka eh, public servant ka, ikaw yung magsiserve sa taong bayan eh. Pero iba yung sinisilbihan mo eh. Parang sabi nga ng ibang vlogger eh, si Sara Duterte at yung mga kaalyado niya parang ano lang eh. Hindi senador ng Pilipinas, senador ng mga Duterte, di ba? So yun lang. Tapos ngayon, yun nga ito nga, nakaka, ano lang, nakakalungkot na hindi na nga niya masyadong ginagawa yung task niya as Vice President. Iba na yung nasa isip, iba na yung nasa nasa tinututukan niya eh, yung about sa presidency, kahit sabihin nagpapa, indirectly man, eh, nagsasabi siya na wala siyang sinasabi na tatakbo, pero mararamdaman mo eh, di ba, sa mga kilos niya, sa mga sinasabi niya. So, nakakalungkot lang. Pero ako, agree ba kayo na dapat babaan yung age limit na tumakbo uh, para sa senador at sa presidente? Ako, agree ako dun eh. Diba? Kasi wala naman sa age yan eh. Kumbaga kasi yung mga politiko ngayon, pare-pareho na lang. Yung ngayon nakakatakot, yung sabwatan eh, di ba? So dapat babaan kasi maraming mas magagaling eh, di ba? Hindi nabibigyan ng pagkakataon.
Tapos natata imbis na dumating na sila sa right age nila, matatabunan ng isang kaalyado or kamag-anak ng isang kurakot. So parang hindi sila ulit nabibigyan ng tsansa. At yun, parang ngayon ano eh, sa tingin ko may power talaga yung mga kabataan. Tingnan niyo naman si Bam Aquino, di ba? Malaking bagay yun, yung nagulat yung lahat eh, na taas ng ano niya, bumoto sa kanya dahil sa majority doon mga kabataan. So talagang nag-iisip na rin kahit papaano. Pero kaya dapat agree ako na babaan talaga. Pwede na babaan at least thirty-five years old, di ba? So, yun nga, sabi nga eh, for ano daw, kasi si Senator Tito Sotto yung nag-ano nito eh, gusto mapatupad. Eh, pero sabi naman ng iba, baka daw para lang sa pamangkin mo kay Vico Sotto, para makatakbo. Pero sa akin, maganda rin yun, pwede rin ganun, pero hindi na naman kay, about kay Vico Sotto, di ba? Kasi marami talaga mga youth, youth leaders na may kakayahan tumakbo eh. Kaysa naman sa mga traditional politics na na nangyayari, di ba? Sa mga politician, yung anak, kamag-anak, asawa, palit-palitan na lang, di ba? <laughs> Kahit sa mga barangay nyo dyan, di ba? Sa mga barangay captain nga lang, di ba? Laganap na yan eh. Laganap na yan. Hanggang sa pataas, konsehal, sa vice mayor, congressman, magkakamag-anak eh, di ba? So dapat talaga, agree ako doon, sana matupad. So, anyway, balik tayo kay Sara Duterte. Ayun nga, sana hindi, ano siya, more on, ano muna, focus muna sa trabaho, di ba? Hindi yung inisip mo kagad ng presidency, ang layo pa nun. Ito nga yun pa, kakatapos na ng election, di ba? So, nakakalungkot lang na yung kagad, parang yung politika na pupolitika na. <laughs> Wala na yung public service eh, na kumbaga yung talaga dapat yung mandato, mandato ng mga bawat politiko sa atin eh. Pero since may ano nga, may ganyan, may mga ganyan politiko, talagang nakakalungkot. At ang kawawa dyan, yung taong bayan, di ba? Maraming nagsasabi na, ayun nga, tatamis pagsalita, pag-election, pagdating naman ng ng pa after ng election, ano, nasa na sila? Nawala na. Di ba? Kaya kato kay Sara Duterte, ating Vice President, nakakalungkot. Sana ma'am, uh, ano, focus muna tayo sa trabaho, bawas, bawasan niyo muna yung Yung ano muna, uh, political aside, tanggalin muna dapat yan, di ba? Kaya ka nga binoto, hindi lang naman para sa kaalyado mo, binoto ka para mamuno, para sa taong bayan. Yun lang, di ba? Kasi nakakalungkot eh. Yung kagad, pumuporma agad for president, may tinatambal agad sa kanya kung sino ba yung dapat, yung bagay na maging vice president niya. Alayo pa eh. Kakatapos na ng election, no? Wala pang isa, wala pang limang buwan, dalawang, tatlong buwan. Grabe. <laughs> Yung kagad. Kaya yun, ang resulta, tingnan nyo. Kaya sa mga ganitong klase natin politiko, ganito yung resulta. Ano ba nangyari sa sa paligid na lang, diyan sa ano nyo, sa sa mga lugar nyo, di ba? Nakakalungkot. So da- dapat agree ako doon sa pinapasa ngayon na gusto mapa, mapasa ngayon na batas ni Senator Tito Sotto, ni Tito Sen, na dapat nga ma at least ma, mababaan yung age limit, matanggal na na dapat maging at least thirty-five years old pwede nang tumakbo kung may kakayahan naman. Anyway, tayong tao, tao naman ang pipili, di ba? Marami dyan eh, si Sandro Marcos, Isko Moreno, kung gusto niya bumalik. Well, I don't think so na babalik ulit siya, tatapusin siguro niya yun pagka-mayor niya. Yung Vico Sotto, ang frontrunner natin. Talaga nakita naman natin, di ba? Yung nakita naman natin yung gilas niya at yung pagserbisyo niya sa Pasig, di ba? Yung sa, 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 sa three terms na yun eh, tatlong talagang makikita mo yung resulta, di ba? Sabi nga niya eh, mahirap na magnakaw ngayon doon sa Pasig kasi naayos niya na lahat. So, ganun dapat yung mga mamumuno. Ako agree din ako na siya na yung parang huling barahan natin. Or hindi man huling barahan, maging modelo siya. Na pag may tumakbo siya, tapos may marami siya na-accomplish, maraming gustong gumaya sa kanya. Ayun. Ayun lang. So, basta ano lang, kapit lang tayo mga kababayan. <laughs> Wala, wala tayong magagawa eh. Pray lang talaga. Sana eh, may mas masan yung mga politiko natin magagaling, no? At syempre, blessed pa rin tayo kay sa ating Vice President, sa President Bongbong, at kay Vice President um, Sara Duterte na dapat ano pa rin, bigyan natin sila ng ano, ng peace of mind para magawa nila yung trabaho nila na maayos. Para di naman sa atin yan, di ba? Huwag mo na unahin yung sariling interest, di ba? Yun lang. So yun lang uli, mga kababayan, kapit lang ha, kapit lang. <laughs> Sige oh, sa susunod na vlog, abangan nyo. Tagal akong din naka-vlog eh. Ngayon, abangan natin ang mga interest na pag-usapan natin para kahit papaano eh, maka-move tayo ng mga dapat gawin ng ating mga magagaling na na politika. Sige, ingat! Salamat! See you next time!